Ay, yung ano dito, kuya, yung ano, yung main na pananim ba, kumbaga, palay, gano'n, ano, palay po.
Oo, palay mais.
Palay at mais po.
Yung pinakamalapad na taniman ng palay doon sa Valencia City, ma'am.
Ano po palang pangalan niyo, kuya?
Inner po.
Kuya Hiner.
Inner.
Kuya, hindi kawawa yung maliit na hindi pinagpalad kahit hindi makakagat ng ano. <laughs>
Sa malawak na.
Oo, kaso. Kaya ng isang araw dito
Yes po, ma'am.
Malayo, ma'am. Hindi kinakaya, no?
Oo,
So, mga usually dapat ilang araw po mag-stay dito para malibot ng magandang
sa po. Malay-malay, sa dapat na dalawang gabi
mga dalawang gabi.
Malay-malay, Iyan Farm,
Oh.
sa Leone, sa Cypress, yun, sa Malay-Balay yan. Okay yun, isang araw. Isang araw. Punta ka pa ng Santapan, punta ka ng Banbang. Yun, maganda na Banahaw yan. Ay, 2 night at 3 days.
2 nights and 3 days. Para malibot ang buong Bukidnon.
Opo. Malay-malay lang, okay, isang gabi, one night at 2 days.
Sa LGU.
To love me again na movie dito ni shoot.
Tapos yung ano, yung may mga baka doon, yung may bundok, doon po yung bahay nila noon, yung pelikula nila.
Hindi, nakita mo na sila.
Wala na.
Nakita mo na sila.
Bata pa ako, ma'am. Hindi ko na masyadong matandaan.
Tagal na ba yun, boy? 2013 daw sabi ni Kuya. Anong
2008 pa.
pangalan mo ulit, Kuya?
Aldrin.
Aldrin. Hindi, yung isa. Kuya.
Kuya Iner po yun. Yung papa ko po yun.
Kuya Iner. Ha? Kuya.
Ah, papa mo. Opo.
Opo pala naman yun.
20 po, ma'am. Dito muna.
Natural water daw yan, guys. Ganda naman.
Yes po, ma'am. Guide po ako dyan.
Ganda, oh. Solid, oh.
Oo, kahapon. Oh, pero doon sa kabila eh.
Bibidyo lang. Ah, sarap ng hangin. Saan po galing yung mga pinya dito?
Sa Bukidnon, ma'am.
Wait lang, tapos po.
Yung iniinom natin na yung can na Del Monte Philippines. Del Monte Juice dito galing ng Bukidnon.
Oo.
At saka yung mga ano, yung Del Monte cocktails dito rin yan.
Nice. Oh.
May plantation din sila na ano, mga papaya.
Ilang hectares kaya yun, tay?
Yung taniman nila, malawak po ang Bukidnon, ma'am.
Opo.
Siguro mga 1 million hectare ata to yung kanilang ano, 1 million hektarya. Yung kanilang tinaniman.
Grabe. Dito pala.
Lawak. Oo.
Another trip ya tayo, guys.
Opo. <laughs> Ano na?
<laughs> Dito pala inaangkat ang mga ano ng Del Monte, guys.
Opo. Hindi mismo angkat sa kanila din mismo.
Kanila pala mismo.
Oo. May ano din sila sa, may ano pabrika na sila sa Cagayan de Oro doon sa Bugo.
Pero dito nagmumula. Ah, tapos.
Tapos doon na sila nag ano na eh ano sa kanila refine na yung mga juice doon.
Ah.
Tapos dadalhin na sa Manila yan. Doon na parang doon na siguro ibabalot nila ang kanilang, di ba may nakatakip na niyang balot niya.
Opo, opo.
Siguro doon na finish na finish product na yan.
Finished product. Galing. Oh my God, ganda ng Bukidnon, guys. <laughs> Sorry.
Sa may mga export nila, ma'am, Japan.
Ah, export na din.
Oo. Yung medyo ano na Sobrang hinog na. Doon na, yun ang gilingin para igagawa ng juice. Tsaka yung sapal ng pinya, papakain sa kanilang mga baka dahil dami naman nilang baka.
Oh!
Oh.
Yes.
Sige, sige po.
Woo! Ay, yung bridge na yun, ilang taon na yun?
Mga 15 years na yan, ma'am.
15 years? 15 years. Kaya ang truck po. Kaya po ba ng truck?
Ano po, ma'am?
Kaya ang truck doon?
Kaya po. Sa quad lang, halos hindi na madami yung karga, okay naman yun.
Hindi naman po yung ilog, di abot doon.
Minsan yung tubig dito na, ma'am.
Minsan, abot na.
Oo. Nung bagyong Sendong, pinakamalaki yun. Dito na tubig.
Ano pong ano? Anong bagyo?
Bagyong Sendong.
Hindi wala pong nakadaan.
Wala na po.
Entrante.
Doon lang. Pero hindi naman naabutin yung tubig.
Pero ito, saan?
Hindi na madaanan.
Abot.
Kasi tubig na.
Ayan. Hey! Gitara tapos ganitong view. Nice. Balikan mga hirap buhay la. Ikaw ang paborito.
Kong pasensya na pag napaligiran ng ingay at ng gulo. Oh, di ko papapalit ngiti mo sa mundo. Heto tayo sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi pipiliin kong mag-isa. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako palagi, palagi.
Habang natae ka, ganyan ang view. What a view. Meron po na nakatira. I mean, Teo. Ano?
<laughs> Umay sa picture si ate.
Ha?
Umay sa picture.
Umay.
<laughs> Oh. Hulaan nyo kung naligo kami. <laughs> Sobrang lamig ng tubig. Para kang nasa Sagada. Ang cute pati ng CR nila dito. Diretso sa nature yung amoy. <laughs> Pwede kang magkape. Ano te?
Kape ka habang nagderba.
<laughs> Uhu. London Bridge is... Ay, Bukidnon Bridge is not falling down. <laughs> Not falling down.
No, yung ano, parang katutubo na yung lingwahe ng malalim na.
Malalim na.
Wala na kayong alam dyan.
Ano yun? Sample nga kuya. Anong sample nun?
Ano po, yung salita na oh, maganda, gwapa.
Kunwari, maganda. Oo.
Oh, gwapa pa rin yun. Pero kung sa iba na yung magandang yung makikita niyo sa daan namin, ang sinasabi ay mayad hapag uma.
Oo.
Ibig sabihin niyan, kung sa Bisaya, maayong pag-abot. Kung sa Tagalog, magandang pagdating. Yon, mayad hapag.
Ah.
Yun ang dialect ng mga lumad dito, lumad. Yung mga katutubo bali dito. Iba na yung salita.
Malalim na nga po. Parang
Kaya pag ano po, pag kaamulan ang sineselebrate sa Bukidnon, ma'am, daming mga turistang nagsipuntahan doon at yung mga foreigner. Tinitingnan iba, Manobo, Bagobo, Higaonon tribes yun.
itong tribo.
Iba-ibang costume yung mga suot ng mga ninuno namin nung una, yun sinusuot nila.
So, tuwing kailan po yung ano,
Ano?
Ano po?
Anong tuwing kailan po nagse-celebrate ng gano'n?
March po, ma'am. Magsimula na yon.
March.
Oh, March. Basta March, mga March 16, tapusin yan sa hanggang isang buwan.
Ah. Eh di marami pong turista ng March.
Oh, dami. Lahat ng mga laro doon, basketball, may mga player mo suportahan, rodeo, racing, sa Malaybalay po, sa provincial capital.
Saan po yun? Saan? Ah, Malaybalay.
Doon ka makakita ng maraming pasalubong at saka yung mga kuan, ma'am, anong ano-ano, mga indigenous material na ginawang ano. So, lahat ng mga ano yun, kami parang 32 ka probinsya, munisipyo, dalawang syudad, saka municipality ng iba.
Oo.
Bawat municipality, kung anong malakas na ano ninyo, produkto, doon ilagay sa kanilang booth, oo.
Ah, parang representative po ng bawat
Oo. Bawat, katulad ng iba doon sa Maynila na ano, oo.
Oo, ganun din po sa amin sa Quezon.
Oo, yun, araw, yun, ang celebrate. So doon, street dancing, kita mo. Pero yung iba, hindi mo na makikita katutubo kasi mga, ang tingnan mo, mga maputi. <laughs> Yung ibang mga katutubo, di ba, mga ano, mga maitim, kulot.
<laughs> Oo. Kaya ano yan. Kaya paano naman yung ano, Bisaya sa namimiss, miss, ano, namimiss na kita?
Namiss kita, gimingaw ko sa imo. Oh, gimingaw ko.
Gimingaw mo sa imo. Gimingaw ko sa imo.
Oh, gimingaw ko sa imo.
Gimingaw, gimingaw ko.
Namimis na kita.
Gimingaw ko sa imo.
Gimingaw ko sa imo.
Gimingaw?
Gimi.
Gini?
Ngaw.
Ngaw.
Gimingaw.
Gimingaw ko sa imo.
Oh,
Gimingaw ko sa imo. <laughs> Thank you, Cagayan.
Who will demonstrate the safety features of this aircraft. Each seat is provided with a seatbelt. To fasten, push ends together. Thank you for flying Cebu Pacific, a member of Value Alliance.
Hello everyone, Cebu Pacific welcomes you to Ninoy Aquino International Airport.